Dahil na rin sa sama ng panahon dulot ng bagyo at habagat, nagkansela na muna ng water activities ang ilang tourist destination dahil sa pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Tingnan natin ang sitwasyon sa ibang lugar sa bansa mula sa mga netizen sa report ni Catlea Antonio.
Sa kuhang ito ni Mads Anas, makikitang rumaragasa ang tubig sa lugar na ito ng Koronadal, South Cotabato. Halos tangayin na ng tubig ang bahagi ng bahay na ito sa video. Maputik, madulas at mabato. Ito ang iniwan ng walang humpay na pag-ulan dito sa tanging kalsada ng mga residente dito sa Sitio Balagbag, Rodriguez, Rizal. Inagos ng tubig ang mga lupa sa kanilang kalsada. Ramdam din ang malakas na hangin at ulan sa lugar. Malakas din ang ulan sa paboritong bakasyonan sa isla ng Boracay. Humahapay ang mga puno sa lakas ng hampas ng tubig at ulan. Sinuspindi muna ang water activities dahil sa masamang panahon. Ramdam din kasi ang sungit ng karagatan. Pansamantala ring ipinagbawal ang paglangoy sa mga pampublikong falls at beach sa Bolinao dahil sa malakas na current ng tubig. Kasunod din ito ng gale warning mula sa PAGASA. Dito naman sa Bulacan, Bulacan, ilang araw na ring misulang dagat ang mga kalsada sa lampas tuhod na baha. Ayon kay Carla Cruz, isang guro, bukod sa ulang dala ng bagyo at high tide, nakadagdag din sa tindi ng baha ang nasirang palaisdaan sa lugar. 5 araw nang binabaha ang kanilang lugar, napuno rin ng asola. Catlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.